Four ways to measure true love or real love. Una, willing to sacrifice material wants or needs for the sake of you or for the sake of others. Isa itong magandang panukat lalong-lalo sa mga nagmamahalan at sa mga leaders, sa mga opisyalis ng gobyerno, sa mga politiko na nagsasabing mahal nila ang kanilang bayan. Isa yan sa mga magandang pangitain. Willing to sacrifice material wants or needs for you or for others. Sa mga leaders naman, sa mga politiko naman, nakikita rin yan. Uh, katunayan yan, pinakita yan ni President George Washington ng Amerika na handa siyang magsakripisyo ng kanyang mga personal na pangangailangan na materyales para sa kapakanan ng kanilang bayan, Amerika. Kaya nga naging isang sikat na presidente si George Washington. Pangalawa, ang isang magandang panukat is willing to sacrifice status or comfort for the sake of your loved one or for the sake of others. Ibig sabihin niyan, kung willing kang isakripisyo ang iyong mga kaayusan sa buhay, katulad niyan, nakikita natin yung mga status katulad ng mga hari na nag-abdicate ng kanilang trono para sa kanilang mahal. Isa rin yan magandang panukat. At yung mga magandang posisyon sa kanilang trabaho, eh handang magbitiw para na sa ganon matugunan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Isa rin yan sa panukat. Willing to sacrifice comfort, status, for the sake of your loved ones and for the sake of others. Pangatlong panukat, sacrificing time, oras. Ibig sabihin yung oras, kasi ang oras, yan hindi na papalitan yan, hindi na bibili yan. Kasi nga, ang oras natin, once na nagasta na, hindi na ma- maibabalik. Hindi katulad ng pera na pag nawala, pwede mong kitain ulit. Pero ang oras pag nawala, wala na yan. So, willing to sacrifice time for the sake of your loved ones or for the sake of others. Yan yun, nakikita natin yan sa mga politiko. Kaya ang kadalasan, ang mga politikong laging nakikipagsalamuha sa kanilang mga constituents, kadalasan sila ay nahalal. Sa pamilya naman, nakikita natin, minsan kahit sa pelikula, napapanood natin, kahit sa mga American movies, na yung mga magulang talaga naman naghahabol para lang makapanood ang laro ng kanilang mga anak o mga performance ng kanilang mga anak sa paaralan, at sila ay nag-a-absent na minsan sa kanilang, eh, kanilang trabaho para lang mabigyan nila ng oras yung kanilang mga anak at mahal sa buhay. Kahit hindi lang yan, pati mga family bonding trips. Nakikita natin, kahit na maraming trabaho minsan ng ibang profesional, talagang binibitiwan nila ang kanilang trabaho pansamantala para sa ganun magkaroon sila ng oras sa kanilang pamilya. At ang pang-apat na pinaka matinding panukat, willing to sacrifice your life for the sake of your loved ones or for the sake of others. Diyan nakikita natin ang panukat. Yan ang pinakamatinding panukat. Kaya nga ang pelikulang Titanic sumikat. Kasi nakita natin na si Leonardo DiCaprio, handa niyang binuwis ang kanyang buhay para sa kanyang mahal na si Kate Winslet doon sa pelikulang Titanic. Ganun din sa ating bayan. Nakikita natin yung mga bayani natin, kaya sila natin tinanghal na bayani katulad ni Jose Rizal at katulad ni uh, Andres Bonifacio, ibinuwis nila ang buhay nila para sa kapakanan at kalayaan ng ating bayan. Kaya sila tinanghal ng mga bayani. Ganon din sa ating pagmamahalan. No? Kung nakikita natin ang mga leaders natin at handang magsakripisyo ng kanilang buhay para sa bayan at para sa kanilang kababayan, eh yun ang hinahangaan ng tao. Kaya nga kung titingnan natin, kaya sa pagmamahalan, kung iyong mahal ang iyong kabiyak o iyong mga anak at handa kang isakripisyo ang iyong buhay, yan ay isang katangi-tanging hinahangaan ng ating mga kababayan. Ngayon, sukatin natin, marami sa ating mga opisyales, ito isang hamon sa lahat ng mga nag- naglilingkod sa pamahalaan, na sinasabi nilang mahal nila ang kanilang bayan. Kahit na minsan ang ibang ating kapulisan, sinasabi nilang mahal nila ang ating bayan, pero kung uunahan mo naman saktan yung kapwa mo dahil poprotektahan mo sarili mo, hindi kaya mas mahal mo sarili mo kaysa mahal mo ang bayan. Ganun sa mga politiko at leaders natin at ang mga naglilingkod sa ating pamahalaan. Kung sinasabi nating mahal natin ang ating bayan, mahal natin ang ating gobyerno, dapat ipakita natin to by willing to sacrifice your life for the sake of your country and for the sake of others. Or else, huwag ka na lang maglingkod sa pamahalaan. Maging pribado ka na lang dahil at least ang pinaglilingkuran mo, sarili mo lamang at ang kung sino man yung mga minamahal mo sa buhay. Pero pag sinabi mong handa kang maglingkod sa bayan, sa kapwa, dapat handa kang ibigay ang iyong buhay, isakripisyo ang iyong buhay para sa ikatutuwid ng ating pamahalaan at sa ikakasagana ng ating kinabukasan. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.
Defender, always remember, tagapagtanggol na naaapi, laging maaasahan kapag ating kailangan, magsisilbing liwanag.